Sakit at pumatay ng kapwa niya.
<coughs> Nabuto na guys. Paano guys? Bukol. Ako ang video.
Ha?
Ako ang pi ako ang ano. Ah, sakit kay guys. Ano boss? Uy. Ano na eh?
Ibang mahal. Wala kang ibang iniisip kundi ang sarili mo lang.
Ano viewers shout out.
So, sa layo Facebook ha?
YouTube.
Joshua, uy, tangtang, mura ko na yung makubag ron.
Shout out Kuya Bobby.
Buot mo eh.
Bobby M, shout out. Good morning, Kuya Bobby M. Pahinga muna ako, Kuya Bobby M. Sobrang sakit talaga. Ah, amping, amping palagi, Kuya Bobby, Bobby M. Pahinga muna ako, relax muna ako. Balik, matulog bro. Kaya nga bro, pahinga muna tayo guys. Um, huminto ako sa work dahil sa kwan ko. Bukol ng malapit sa kwan, sa itlog, bukol ba? Nga, nabuto. Sobrang sakit talaga guys. Na may <coughs> naghintay pa, naghintay din ako sa kwan, resulta sa kwan ko, sa x-ray. May sakit pa ako. Sa'yo man gumamata, alas tres A M, tapos four A M. Exercise na ko. Ah, good, good. Good, Kuya Bobby M. After exercise, pag uwi ay matulog. Ah, sige. Good yan, good, good yan, Kuya Bobby M. Two viewers, sir. Two viewers dyan. Double tap guys, double tap na guys, double tap. Pahinga muna tayo guys, ah. Relax muna tayo sa work one guys. Work. Relax muna tayo dito sa bahay. Para maayo tayo sa kwan, sakit ko. And may maayo din ang bukol ko sa kwan, sa malapit sa itlog ko. Malapit sa itlog ko. Sobrang sakit talaga guys, nabuto ngayon guys.
Sabi nila, ah, matantiki ito eh. ten viewers ah, double tap ka, double taps. Double tap, double tap. Tapos, ano, ano?
Eh, bilang gawa siya.
Hmm? Ah, guys, matantiki guys sa itlog guys. Lapit sa itlog ko, matantiki. Sobrang sakit guys. Ayan, am Amihan. Shout out Amihan. Good morning, good morning Amihan. Double tap ka, double taps. Double taps naman kayo, double taps. Three million viewers siya, shout out. Taga saan po kayo? Taga Naga, Cebu City po ako. Amihan. Uh, Ding Simple Living, shout out. Simple Living, Ding Simple Living. Double tap ka, double tap sa double tap. Double tap. For my viewers dyan, shout out. Paayo, papa, paayo. Relax, papa, relax. Mama, oh. Relax, mama. Relax, papa. Nga, double tap siya, double taps, double taps naman kayo. Nay, na, boss.
Nindot na kaya pasada.
Oh, may sakit ako eh. Ano may sakit ka? May bitaw, sakit ako. Ah. Okay, okay, okay. Ah, may bibi din ako guys.
Wala na ni eh.
Masakit ako guys.
Ay, na
Nungan ako guys. May may bukol ako sa kuwan. Malapit sa itlog ko. May bukol. Ati. Nabuto na yun guys. Yung bukol ko. Malapit sa kuwan itlog ko guys. Uh, matagtiki ito. Parang matatiki guys. Parang matagtiki. Ah.
So, pag ka man sa imong kuan gani, ito ekstremo na nasa ni kuan. Saan naman ni Google man ni ay. Magkuha pa sa imong resulta sa kuan.
Oh. Kailangan naghintay kami ng kuwan, resulta sa x-ray ko. Uh, babalik kami ngayon Monday. Babalik kami ngayon Monday. Amihan. Niwagan ako sa inyo guys ha. Kahit kuwan guys. Kahit maliit lang guys para para dagdag sa kuwan. Tambal ko guys. Para magaling ako. Guys, nanawagan ako sa inyo sa lahat dyan. eleven million viewers dyan, shout out. Masid pa mo.
Charge na ko eh.
Nawagan ako sa inyo dyan ha. eleven million viewers dyan, shout out. Kahit maliit lang guys. Konting tulong sa inyo guys. Nawagan ako. Sa inyo dyan. Ah.
So, eh, ano siguro ni siya boss, tawag boss, kay gawas siya boss.
Mm. eight million viewers dyan, shout out. Ah.
Eh, siglangas. Uso po ni kao nagapas. Wait klaro bataan eh.
Yay, Papa, yay.
Ay, taro kay Papa G, kay yayay si Papa Jingjing.
Yay, Papa lagi. Oh, apil pid siya.
Sakit sakit oh.
Ah, tagtiki. Ah, may baby ako guys.
<laughs>
Masimod oh. Wait lang. Oh, maliit pang baby ko guys.
Ito lang.
May baby guys. Ako yan, bat, baby. Sa akin yung baby. Sino yan, bata? Sa akin yan, baby.
Anak, ina anak ko yun.
Sa anak ko to.
Ah, sa anak ko to. Sa anak, sa, sa anak ko to.
Anak ko yan.
Anak ko to. Nali kay <laughs>
Anak ko yan. Amihan. Shout out amihan. Anak ko yan.
sa anak ko yun.
Oh, anak ko yan, oh. Anak ko yan. May, may bata ako. Oh.
Yan, shout out ah. Nawagan ako sa inyo dyan. Kasi Juice Official. Shout out.
Ay, sige, tarok ba?
Nanawagan ako sa inyo dyan. Nanawagan ako. Kahit maliit, kunting tulong.
Dong na ni siguro na siyang kuan. Lahi ito una jud na hubag jud siya kaayo jud.
Patingin ko sa asawa mo. Uh, napatingin ako sa asawa ko. Ah, nabu na kuan. Ah, tignan mo asawa ko.
Hi. Nagkuan ko siyang kuan guys, bukol guys ayan. May dapit sa itlog. Wala siya na matagtiki o saan ni siya. Pero nakabuto na siya. Ipakita. <laughs> Imatanaw yung itlog.
Ah. Ah.
Ito, mawala na ni ay kay aron mo makabalik ka trabaho ba? Sa na wa na ba tay kwarta na.
Ah.
Kaya ako di sa ko trabaho kay nas inday.
Magiging laban anda. Ah, kabalik.
Dali, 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 dali.
Guys, nawagan ako sa inyo guys. Kahit maliit na ako sa guys. Ah, uh, ako sa work guys. Ay, ayaw na niya yung bago sakit guys.
Ay lagi na.
Malaki bayan. Yung itlog mo. Yung maliit. Yung maliit. Yung kuwan ko guys, malapit sa itlog ko guys.
Parang matag tiki.
Parang uh, matitiki guys. Matagtiki ito, kuwan to. Nibuto no, nibuto siya guys. Yung kuwan ko, wala, yung bukol sa kuwan, lapit sa kuwan ko guys. Hindi mo ginagawa ba? As,
Isa na siya.
okay na yun. Sakit. Naghintay lang ako sa kuwan, resulta ko sa kuwan. Ng Monday. Yung kuwan ko.
Isa na siya.
Mga shout out sa tanan niya. Ngungo siya boss.
Ha?
Ngungo.
Yan na man na siya kasuy magupa na sa una oh, di sa paan ako. Pero wala na ko siya kuan bani ba saging. Mango. Sa kalimuot ko eh.
Mga baby ko guys oh.
three million viewers siya, shout out.
Kiss papa, kiss papa, kiss. Kiss papa ko. Oh, kiss papa ko. Kiss papa, yayay papa. Oh, kiss papa. Wala yayay papa. Oh, sige na. Kiss yun. Kiss yun. Oh, kiss oh. Kiss oh.
Okay, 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 okay.
<laughs>
Okay, Alan. Bye, Alan.
Ano
three million viewers siya, shout out. three million viewers dyan. Relax muna ako guys, relax.
Aray, eh. Again siya, boss. Kinahukan na siya, boss. Di pa ito naging adlaw na hubag as in.
Si Mister O, kaya si Mister munang magawin mo din mag magpa-video ka ma, mas mahigi yung gaanong bay para mawala sila o ma maawa sila
Oh, sapit naman ni makan, boss. Kapag hapit na ni maayo, eh.
sa kalag sa kalagayan mo.
Gawa, boss ni. Oh, boss. Nigawa siya, boss. Wait lang, andes sabi.
Lubat na ako guys. Shut down na ako guys.
I-charge na bi. Mm. Talo na ron.
Ana. Ah.
Ayaw, di. Ay, no.
Ikaw na ako video boss niya. Sige na ako. Ikaw ako na ako video, sige na ako.
Siya nang video.
Hindi ba? Nanawagan ako sa inyo kaya sa punta mo. Ano ito gibuhat niyo ko ni Alan? Kasi nadi ako.
Oh, wala pa kami guys. Ako
Sakit na sa kuno ako. Okay, okay, kaya Alan. To my viewers, shout out. One viewers dyan. Ang sakit talaga guys. Yung kuwan ko. Yung nabuto, yung ang atagtiki sa malapit sa itlog ko guys. Nabuto siya. Pahinga muna ako. One new viewers, shout out.
Ito mo.
To my viewers, shout out to viewers dyan.
Ito dito sa talaga.
Masih siya to.
Naman.
Mabaw kag batasa to. Ini iya. Ito tagpama pamagi. Ah, to my viewers dyan, shout out to my viewers dyan. Ang sakit talaga guys eh.
Ito ang producer. I-relax gina. Sa amin kasi. Mawala na lagi na. Di naman na siya matagtiki. Mawala naman na matagtiki. Di man na mahangtod.
<coughs> Three million viewers, shout out. Three million viewers dyan. Hmm. Missus ko ay Missus Missus ko guys, oh. Baby ko.
Ay, mahubo, mahubo.
Uy, baby.
Awa, awa. Dili, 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 dili.
Baby,
Ay, sige, angas ko di ako. Doon si kasakit. Look, speak up mo,
four million viewers, shout out. Four million viewers dyan.
Ding, ding.
Hmm.
Ding, ding, ding.
Five new viewers, shout out. Double tap guys, double taps. Double tap guys. Nawagan ako sa inyo dyan.